Mabusising pinag-aralan daw ang uh, mga mapa ng mga lugar na hawak ng B I F F sa Maguindanao bago ang operasyon para dakpin ang teroristang si Marwan sa Mamasapano. Balita hatid ni Bam Alegre.
Galing ang mga mapang ito sa isang mapagkakatiwalaang source ng isang dating kasamahan namin sa G M A News. Taglay nito ang mabusising intelligence ng pamahalaan, kaugnay ng mga kampo at barangay na sakop ng B I F F o ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Natukoy nila ang di umano'y kuta ng B I F F sa barangay Ganta, Datu Piang, Maguindanao. May impormasyon pa na posibleng dito ikinakanlong si Marwan. Tagpuan din di umano ang barangay Kitangko sa Datu Saudi, Maguindanao at ang pangunahing kampo raw nasa Guindulungan, Maguindanao. Sa mapang ito naman makikita ang mga barangay na nasa ilalim umano ng impluwensya ng B I F F. Bagamat malaking tulong ang mga mapang katulad nito, iba yung pag-iingat at koordinasyon pa rin daw ang kailangan. Iba pa rin daw kasi ang sitwasyon sa mismong field ayon kay retired Colonel Ariel Querubin ng Philippine Marines.
Uh, sa amin kasi yung execution eh, maaring sabihin mo na uh, two percent, three percent lang, ninety-seven percent uh, intelligence lahat yan. Yung preparation, no? Uh, hindi ka pwedeng pumasok sa isang lugar pagka hindi mo na ana- analyze. May sinasabi kasing uh, assessment of the area of operation.
Bagamat matagal nang may intelligence na nasa Maguindanao ang Malaysian bomb maker at international terrorist na si Marwan, kinailangan daw ng masusing pagpaplano dahil nga sa lawak ng impluwensya ng B I F F sa lugar. Ayon sa isang S A F commando na naging bahagi ng isang napurnadang operasyon para dakpin si Marwan noong twenty thirteen, malaking hadlang daw ang pintakasi o ang pagdadamayan ng mga magkakaibigan at magkakamag-anak laban sa iisang kalaban.
Ang kuwan talaga, uh, tinatawag natin sa ating mga kapulisan na nalulumoral yung ating mga yung subject ng ating mga warrant of arrest, mayroon silang mga relatives dyan sa looban. O itong tinatawag natin dito sa layman's term o sa dialect dito na mga pagari. So ngayon, dahil sa mag, mag-relative sa mga ito, magpamilya, pag hinuli natin itong mga target ng warrant of arrest natin, maraming nagre-responde, maraming tumutulong, na hindi na natin malaman kung sinong mga kalaban natin.
Ayon naman kay National Security Advisor Cesar Garcia, dapat maipakita ng M I L F na hiwalay na grupo sa kanila ang B I F F na napaulat na di umano'y nagkanlong kay Marwan. Sa mga intelligence report daw kasi na natatanggap ng gobyerno, lumalabas na nagtatago si Marwan sa kuta ng M I L F.
So it's been that game since then. He would be, he would, uh, he would be conveniently locating himself inside so-called M I L F territories.
Sa ngayon, malaki raw ang papel ng intelligence para hindi na maulit ang trahedya sa Mamasapano. Ayon kay Senador Gringo Honasan na isa ring dating sundalo, hindi raw ngayon ang panahon ng sisihan.
Hindi ito unang beses nangyari.
The fact na paulit-ulit ito, ibig sabihin may pagkukulang. At yun ang kailangang susugin natin para hindi na ito maulit.
Tama lang kasi na minimal coordination, lalo na sa high value target. Pero always see to it ba na yung mga dapat na sabihan mo, yung nakakataas for example, uh, yung, yung pwede mag-dispatch ng mga helicopters o mga eroplano para suportahan ka, medyo alam din nila.
Bam Alegre, G M A News.